Hala ka, ano kaya nangyayari? Akala ko ako lang. <laughs> Nagtaka tuloy ako, akala ko nahack na naman yung personal account ko. Ang galing naman ng hacker na to. Nawala niya yung password ko. So, pag naglalagin tayo, ayun, teka muna, teka muna, teka muna. As of 12:06 AM, March 6, Wednesday, naglalagin ako sa personal account para i-access yung ating Facebook page para mag-upload ng bagong content. So, ito ang nangyayari. Bakit naka-log out tapos nagsisession expired? So, pag nilalogin natin, so ito ang nangyayari. So, ang tagal niyang yun. Unable to log in. Unexpected error occurred. Please try again. Please try logging again. Okay. Akala ko ako lang eh. Lahat pala. Ano kaya nangyayari sa Facebook ko? <laughs> Well, anyways, abangan natin. Maya-maya siguro o bukas. Nako, siguradong malaking ingay ito. Trend ngayon to. <laughs> La, di pa rin ako makapag-login nila. Ano kaya nangyayari sa Facebook? <laughs> Kayo rin ba? Yee. <laughs> Sigurado. <laughs> Yung mga kumikita na malaki sa Facebook. <laughs> Ano kaya nangyari? <laughs> Siguro nung una lang yung pag-check ng page nila, di sila makapag-login. <laughs> Takot na takot siguro. <laughs> Aray ko, Diyos ko. <laughs> It's a prank. <laughs> Yung mga kumikita dyan ng malalaki sa Facebook. <laughs> Shout out. <laughs> Aray. <laughs>